Partner natin dito ang mga Jack Liner sa N C R, Vallacar Transit sa Bacolod at Cebu at Bachelor Express sa Davao. Daghang salamat sa inyong suporta ug tabang dili lamang sa O V P kundi sa atong mga nanginahanglan na katawhang Pilipino. Isa rin sa mga una nating ginawa noong twenty twenty-two ay pagpasok natin sa O V P ang pagtatayo ng Disaster Operations Center o D O C. Ang D O C ay siyang nangunguna sa mga relief operations ng ating tanggapan at ito rin ang namamahala ng ating Kalusugan food trucks. May mga, from May twenty twenty-three to April twenty twenty-four, the D O C conducted ninety-two relief operations which served two hundred five thousand six hundred ninety-two families all over the country. During these operations, thirty-nine thousand